Amazing grace, how sweet the
Hi, hello, isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo pong lahat. Anong oras man ninyo na napapanood ang video ito, kayo muling naririto naman sa aking programa na hindi <laughs> ninyo programa, ang Tandaan Mo Ito. Tandaan natin ito. Eh Brad, ano na naman ba ang aming tatandaan sa programa mong <laughs> hindi namin programa? Ito ang ating tatandaan ngayon. Ang tinig sa ilang. Ano yon? Ang tinig sa ilang. Bakit naman? Sapagkat ito ay may kaugnayan sa atin pong pagbasa na mayroong unang isinugo ang Diyos bago ipadala ang kanyang bugtong na anak at walang iba sa katauhan po ni Juan Bautista. Pero bago natin bigyan ng daan ang atin pong gospel reflection, bibigyan po muna natin ng daan ang atin pong mga supporters sa channel natin. Sapagkat kung wala ang mga commenters, viewers, subscribers at supporters, wala tayong views. <laughs> Ayan. Shout out sa ating mga kapatid kay Doc Bak. Ayan. Salamat kay Jing Ramos, kay Ronald Pagalyaman, kay Glenn Bagset Fulgar at kay Arnold Fulgar, kay Nympha Ay, kay Selena Basco, maraming salamat, kay Sister Grace Gonzalez, Jennifer Generoso, Rosaline Manzano, Daisy Villanueva, Norberto Macaraig, Emmanuel Niminio, Reynaldo Pajarda, <clears throat> Nelson Domingo, Roldan Concha, Kaitelia Cabello, Lydia Caballero, Artemio Aquino Antonio, Marchita Lastra, Elski Orbe, Evangeline Quinto, Mel Horca, Saint Spot Jude, Julie Taylor, Saday Navarro, Eduardo Marasigan, Ricardo Bernardo Duson, Minda Aguilar, Lionel Marquez, Rowan's Channel, first time po niya, salamat sa iyong pagdalaw. Kay Ronnie Pascua, ganun din kay Venus Marie, first time din po niya, salamat sa iyo. Kay Rosalie Eustaquio, Elmer Nasduman, first time din po niya, maraming salamat sa iyo.
Kay Abelardo Castro, at kay Clayton Balsomo. Maraming maraming salamat po sa inyong wala pong sawang pag-comment and like and siyempre sa panonood na rin po ninyo. Kung ibig din po ninyo na mapasama sa mga shoutout sa Gospel Reflection, mag-comment lamang po kayo, wag lang mag-like. Sapagkat dito po sa YouTube ay hindi po na ilalabas yung pangalan o lumalabas ang pangalan ng likers, maliban siya ay mag-comment. Yan. Hindi kagaya sa Facebook. Maraming maraming salamat at syempre dyan sa mga nasa live natin, maraming salamat. Samahan ninyo ako sa ating Sunday Gospel Reflection. At tayo po ay magpapatuloy na. Ano po yung ating tatandaan? Ang tinig sa ilang. Ayan. Simulan po natin ang ating pagbasa. Hahanguin po natin ito sa Ebanghelyo ni San Juan, ang Kabanata 1, mga talatang 6 hanggang 8, at tatalo ng 19 hanggang 28. At ganito nga po ang pagkakasaad. Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan. Naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw at upang ang lahat ay sumampalataya sa pamamagitan niya. Hindi siya ang ilaw, subalit naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Ang mga pinuno ng mga Hudyo sa Jerusalem ay nagsugo ng mga pari at Levita upang itanong kay Juan kung sino nga ba siya. Hindi nagkaila si Juan, sa halip ay maliwanag niyang sinabi, "Hindi ako ang Kristo, sino ka kung gayon?" Tanong nila. "Ikaw ba si Elias?" "Hindi ako si Elias," tugon niya. "Ikaw ba ang propeta?" Sumagot siya, "Hindi rin." "Sino ka kung gayon? Sabihin mo kung sino ka upang may masabi kami sa mga nagsugo sa amin." Ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Tanong nilang muli. Sumagot si Juan ayon sa nasusulat sa aklat ni Propeta Isaias, "Ako ang tinig ng isang taong sumisigaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon." Ang mga nagtanong ay sugo ng mga Pariseo. Muli nilang tinanong si Juan, "Bakit ka nagbabautismo? Gayong hindi naman pala ikaw ang Kristo o si Elias o ang propeta." Sumagot si Juan, "Ako'y nagbabautismo sa tubig, ngunit ang nasa inyong kalagitnaan ang isang hindi ninyo nakikilala. Dumarating siyang kasunod ko, subalit hindi man lamang ako karapat-dapat na magkalag ng tali ng kanyang sandalyas." Ang mga ito'y nangyari sa Bitanya, sa silangan ng Ilog Jordan, na pinagbabautismuhan ni Juan. Pagpalain po ng Diyos ang pagkabasa ng kanya pong mabuting balita.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Tayo po'y magpapatuloy. Ano ang atin pong reflection ngayon? Pero bago yan, shout out sa mga nandyan sa live. Kay Sis Sylvia Dar, maraming salamat. Sister Susana Libron, Father Nelson Umipig, maraming salamat sa iyo. Sister Telma Navarro Sarate. Brother Ray Balibat, shout out sa iyo, kapatid yan. Salamat sa inyo. Samahan ninyo ako sa ating gospel reflection. Naka-live tayo sa Facebook pero actually, i-upload ko dito sa YouTube mamaya. Mamayang gabi pa ito. Para naman sa aking channel sa YouTube. Tayo po ay magpapatuloy na ano ang ating pamagat sa atin pong Sunday Reflection, ang tinig sa ilang. Ang tinig sa ilang. Ayan. Mayroong sumisigaw. Hello po, Agnes B. Alcantara. Ayan. Sister Nemi Gamier Marasigan. Sa abroad yan eh. Ate Hazel Flores, good morning sa'yo. <laughs> Ayan. Okay, simulan natin ang tinig sa ilang. Una na gusto po nating puntusan ay sabi ng verse 6, sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan. Naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw at upang ang lahat ay sumampalataya sa pamamagitan niya. Hindi siya ang ilaw, subalit naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Ang tinutukoy po dito ay walang iba kundi si Juan Bautista. Ito po yung salita na una nating gustong pupuntusan, mauuna. Ayan. Sino ba yung mauuna para ihanda ang daraanan at ang pagdating ng ating Panginoong Hesus? Eh di walang iba sa katauhan po ni John the Baptist. Nakaraang gospel, nabanggit natin na si Juan Bautista ang kauna-unahang propetang ipinadala ng Diyos sa Israel sa Bagong Tipan. Pagkatapos ni Propeta Malakias sa Lumang Tipan, wala na pong ipinadalang sumunod sa kanya. Na bagamat alam nating napakahalaga ng gampanin at trabaho ng isang propeta sapagkat siya ay bibig ng Diyos. Siya ay tagapagsalita ng Diyos. Siya ay mensahero ng Diyos. Kung meron mang gustong sabihin ng Diyos sa kanyang bayan, ang inuutosan niyang magpahayag ng kanyang mga gustong sabihin ay ang propeta. After nga ni Propeta Malakias ay wala nang ipinadala at ang sumunod ay si John the Baptist nga. Ngunit, yun hong kanilang pagitan ay napakatagal na panahon, napakalayo nung agwat bago napadalhan uli ng propeta ang bayang Israel. Sinasabi nga sa kasaysayan na 400 taon ang kanilang agwat, ang kanilang distansya.
Pagkatapos ni Propeta Malakias, lumipas muna ang 400 years bago nagpadala uli ng propeta ang Diyos sa kanyang bayan. So napakatagal. Anong ibig sabihin? Eh di 400 years na walang sinabi ang Diyos sa kanyang bayan. 400 years na hindi niya kinausap ang kanyang bayan. 400 years na nanahimik ang Diyos sa kanyang bayan, di ba? So anong ibig sabihin? Kung nanahimik ang Diyos sa kanyang bayan, eh di wala yung kanyang presensya, wala yung kanyang biyaya, wala yung kanyang pag-iingat, yung kanyang pagkupkup, yung kanyang pagliligtas. So napakalayo ng Diyos noong mga panahon na yun sa kanila. Hindi nila naririnig ang tinig ng Diyos. So bagamat nanahimik ang Diyos, hindi rin naman natiis ng Diyos ang kanyang bayan na siya'y tuluyang manahimik. Kaya kinausap niya uli ang kanyang bayan sa pamamagitan ng pagsusugo ng pagpapadala na mauuna sa kanyang anak na walang iba kundi si Juan Bautista, na sinasabi sa ating pagbasa na siya'y magpapatotoo tungkol sa ilaw upang ang lahat ay sumampalataya sa pamamagitan niya. Hindi siyang ilaw, subalit naparito siya. Anong ibig sabihin? Siya ay mauuna na ihahanda o advance party. Alam naman natin ng mga sikat na tao, lalo ng mga makapangyarihang tao, bago sila pupunta sa isang lugar, may mga pinapadala ng advance party para ihanda yung kanyang pagdating, lalo't pat presidente or prime minister ng isang bansa. Nabalitaan ko nga noong mga panahon po nung dating Marcos, kapag siya'y pupunta sa isang lugar, sabi ng isang PSG or Marines na dati naming kasamahan, 3 buwan pa lang, nandoon na sila bago dumating yung petsa ng pagdating ng presidente ng Pilipinas para tingnan yung lugar, para tingnan kung ano ba ang mga problema doon. Ang sabi nga nung isa naming kasamahan siya ay nakikihalubilo doon sa mga tambay, doon sa mga taong naroon sa lugar. Siya ay nakikipag-inuman, nakikipagminggil, humahalo para makakuha ng impormasyon kung anong mayroon doon sa kapaligiran. Para pagdating ng presidente, ligtas, walang anumang bantang panganib. Biruin nyo, 3 buwan silang naroroon, nauuna sa area para siguraduhin yung kaligtasan nung kanilang presidente na darating dun sa lugar na yun, advance party. So parang ganun si John the Baptist. Siya ay advance party na mauuna sa ating Panginoon upang ihanda. So yun yung salita, mauuna. Ayan. Puntahan na po natin yung ikalawa. Ang sabi dito sa ikalawa, sino ka kung gayon?
Sabihin mo kung sino ka upang may masabi kami sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Tanong nilang muli. Sumagot si Juan ayon sa nasusulat sa aklat ni Propeta Isaias, "Ako ang tinig ng isang taong sumisigaw sa ilang, tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon." Ang mga nagtatanong ay sugo ng mga Pariseo. Bakit ito po ang sagot ng Juan Bautista sa kanila? Sapagkat kung babasahin po natin yung verse 19, ang mga pinuno ng mga Hudyo sa Jerusalem ay nagsugo ng mga pari at Levita upang itanong kay Juan kung sino nga ba siya. Hindi nagkaila si Juan, sa halip ay maliwanag niyang sinabi, "Hindi ako ang Kristo." "Sino ka kung gayon?" tanong nila. "Ikaw ba si Elias?" "Hindi ako si Elias," tugon niya. "Ikaw ba ang propeta?" Sumagot siya, "Hindi rin." Kaya nga, yung mga tao na inutusan ng mga Hudyo, ng mga Pariseo, or ng mga taong nagsugo sa kanila, ipinatatanong kung ganun ay sino ka? Bakit? Noong mga panahong pong yun, ang bayang Israel ay talagang nag-aabang na ng Mesiyas, ng Kristo, na siyang magpapalaya sa kanila sa pagkakaalipin ng bansang sumasakop sa kanila. So naghihintay na talaga sila ng Kristo. Kaya nang dumating si John the Baptist, inakala nila na siya na yung Kristo, na siya na yung propeta, na siya na yung tagapagligtas, na siya na yung ilaw. Kaya lang sinasabi nga ni Juan Bautista na hindi siya yon, kundi siya yung magpapatotoo tungkol sa ilaw. Hindi siya yung ilaw, hindi siya yung Kristo, ngunit siya yung magpapatotoo. Kaya ikalawa, na salitang gusto nating puntusan, ano yung una? Mauuna. <laughs> Ayan. Ano ito ikalawa? Magpapatotoo. Ayan. Sasaksi. Magsasabi kung sino ang susunod na darating pagkatapos niya. Kung sino yung susunod sa kanya. Kaya nga, sino ka kung gayon? Sabihin mo kung sino ka upang may masabi kami sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Tanong nilang muli. Sumagot si Juan ayon sa nasusulat sa aklat ni Propeta Isaias. Ito ha, "Ako ang tinig ng isang taong sumisigaw sa ilang, tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon." Ang mga nagtanong ay sugo ng mga Pariseo. Sino po siya na magpapatotoo sa ating Panginoong Jesucristo? Siya ang tinig sa ilang. Ayan. Siya yung sumisigaw sa ilang na ang kanyang sigaw, tuwirin ninyo ang inyong mga landas. <laughs> Tuwirin ang mga landas na daraanan ng Panginoon. Siya yung magpapatotoo tungkol sa ilaw na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo.
So, siya yung maghahanda at alam naman natin na ang kanyang message para maihanda yung daraanan ng Panginoon ay mensaheng daladala ng mga propeta kahit sa lumang tipan. Nabanggit natin kanina, ang huling propeta sa lumang tipan ay si Malakias. Ano ba ang trabaho ng propeta? Siya'y bibig ng Diyos. Siya'y mensahera ng Diyos. Siya'y tagapagsalita ng Diyos. Kapag merong isang bansa, bayan, na lumalayo na sa Diyos, tumatalikod sa Diyos, minsan ang parusa at ang nagaganap sa kanila ay pinapahintulot ng Diyos na magkaroon sila ng salot, sakit, karamdaman, kahirapan, mga kalamidad. Minsan kapag sila'y tumatalikod sa Diyos, ipinapahintulot ng Diyos na sila'y lupigin, maalipin, masakop ng ibang bansa para sa kanila mga sinapit na mga pagsubok at problema ng buhay, maaalala nilang meron palang Diyos na dapat na balikan. Meron palang Diyos na dapat tatawagan. Meron palang Diyos na dapat pagbalikan ng loob nila. Kaya nga kung mapapansin po ninyo sa lumang tipan, kapag ang bayang Israel nagkasala, pinaparusahan sila. Kapag sila'y nagbabalik loob sa Diyos, pinapatawad sila ng Diyos, pinasasagana uli sila, pinagpapala uli sila, pinagtatagumpay uli sila ng Diyos, pinasasagana ang kanilang lupain, ang kanilang mga alagang hayupan, ang kanilang mga pinagkakitaan. Nandun yung prosperity kapag ang Diyos ay kasama nila. Ngunit yung punishment ay nasa kanila din kapag sila'y tumalikod. Ngayon, ang trabaho ng propeta, mayroon pong dalang mensahe ng pagsisisi na ang tao ay dapat magbalik loob sa Diyos sapagkat sabi po ng Proverbs 28:13, di ba? Di ba? Ang nagkukubli ng salay hindi mapapabuti, ngunit ang nagbabalik loob ay kahabagan ng Diyos. Kaya yung message ni John the Baptist, the same sa message ng mga propeta sa lumang tipan. Kaya lang, mas maganda yung message ni John the Baptist kukumpara natin sa pamamaraan ng mga propeta sa lumang tipan. Sila kung mangaral, tatakutin pa ang bayang Israel, di ba? Pagsisihan ninyo, talikdan ang inyong kasalanan. Kung hindi, paparusahan kayo ng Diyos, hahagupitin kayo ng Diyos, di ba? Tatakutin sila eh. So kapag sila ay natakot na, magbabalik loob sila. Di ba nung si Jonah, sinugo ng Diyos para babalaan ang bayang Nineveh? Hindi ba't sila ay nagsisi at nagbalik loob? Imbes na dumating sa kanila yung kaparusahan, nang sila'y magsuot ng sako at magbuhos ng abo sa ulo mula hari hanggang sa mga hayop, hindi ba't sila'y pinatawad ng Diyos dahil sa takot doon sa banta ng propeta na sila'y parurusahan ng Diyos? Yun yung pamamaraan sa lumang tipan. Kailangang takutin ng tao para sumunod at magbalik loob sa Diyos. Di ba? Parang mga anak natin yan, di ba?
Para susunod sila, kailangan tatakutin natin. Mamimili kayo. Susunod ba kayo o hanger, tsinelas, walis, sinturon na gusto nyo? Walang pamimilian, parehong masakit, <laughs> di ba? Kahit saan katamaan, lalatay, di ba? So yung bata, kapag nakita na yung nakaambang pamalo, susunod eh, dahil sa takot, <laughs> di ba? Ganon yung mga propeta sa lumang tipan. Kailangang takutin muna sila. Pero pagdating kay Juan Bautista, doon sa nakaraang gospel, ang ganda eh. Pagsisihan ninyo, talikuran ninyo ang inyong mga kasalanan, magpabautismo kayo, at patatawarin kayo ng Diyos. O, di ba? Wala nang pananakot eh. Wala nang pagbabanta. Wala nang pagpalo na sasabihin, sinasabi si John the Baptist. Ano ang sabi niya? Meron siyang iniaalok. Ano yung offer ng Diyos? Kapatawaran mula sa Diyos. Pagsisihan ninyo, talikuran ang inyong mga kasalanan, at patatawarin ang inyong mga kasalanan. Yun yung offer. Magaan, iba yung pamamaraan. Meron na bang dumating sa inyong lingkod ng Diyos na tinakot kayo o inalok kayo ng pagmamahal ng Diyos? Brad, bakit mo naman sinabing tinakot kami? <laughs> O, di ba? Minsan may mga dumarating na ang sasabihin ay, pag hindi kayo pumalakpak, hindi kayo gagaling. <laughs> Di ba? Kapag hindi kayo sumayaw, hindi kayo pagpapalain. Kaya yung tao sasayaw na lang, papalakpak na lang. Bakit? Natakot eh, na hindi pagpalain, na hindi gagaling. Di ba? Yun ay mga pamamaraan ng propeta sa lumang tipan. <laughs> Di ba? Pero si John the Baptist, ang kanyang pamamaraan, pag-o-offer ng pagpapatawad ng Diyos, pagyakap, pagkupkop ng ating Diyos. O, di ba? So napakahalaga na maging propeta tayo na katulad ni Juan Bautista na nag-aalok ng pagpapatawad ng hindi pananakot, di ba? Pag hindi kayo nagbigay, hindi kayo sasagana, <laughs> di ba? Kaya yung tao matatakot na lang, magbibigay na lang para sumagana. Hindi. Yun ay pamamaraan ng propeta sa Lumang Tipan. Ngayon, ang pamamaraan ni John the Baptist napakagaan. Pagsisihan ninyo, talikuran ang inyong mga kasalanan at patatawarin kayo ng Diyos. So siya'y magpapatotoo. Kanino? Sa ilaw, sa ating Panginoong Jesucristo. Ang kanyang message ay message of repentance. Siya ang maghahanda doon sa daraanan ng ating Panginoon. At ikatlo, mga kapatid, ano po yung ating pinag-uusapan? Ang tinig sa ilang. Una na pinupuntusan natin, mauuna. Siya yung sugo na mauuna bago ang ating Panginoon. At pangalawa, siya yung magpapatotoo para ihanda yung pagdating ng ating Panginoong Jesucristo at hindi niya kinukuha yung credit Na siya yung Kristo, na siya yung ilaw, na siya yung tagapagpapatotoo. At ikatlo, sabi sa verse 25, muli nilang tinanong si Juan, bakit ka nagbabautismo? Gayong hindi naman pala ikaw ang ilaw o ang Kristo, o si Elias o ang propeta. Sumagot si Juan, ako'y nagbabautismo sa tubig, ngunit nasa inyong kalagitnaan ang isang hindi ninyo nakikilala. Dumarating siyang kasunod ko, subalit hindi man lamang ako karapat dapat na magkalag ng tali ng kanyang sandalyas. Noong pong mga panahon na yon, hindi natin maiaalis na laganap sa lahat ng lugar at ng dako nung panahon na yon, si John the Baptist. Siya ay kinikilala, ay ginagalang ng lahat. Pati nga si Herodes, takot, di ba? Pati nga yung mga kawal ng mga panahon na yon, siya ay nirerespeto eh. Sa kanyang pangangaral, ang mga tao ay pinaniniwalaan siya. So nasa kanya yung lahat ng palakpak, yung parangal, yung pagpupuri. Pero sa kabila ng lahat ng yon na siya'y kinikilala, tinitingala, pinapapurihan, pinapalakpakan, dinadakila, hindi niya kinuha yung lahat ng yun ng glory. Hindi niya kinuha yung karangalan na yon. Mapapansin natin na meron siyang ini-introduce na yon ang dapat na tumanggap ng lahat ng glory, palakpak at pagkilala. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kitang-kita natin dito yung humility, yung kapakumbabaan ni John the Baptist. Kung mapapansin nga po natin sa ating pagbasa sabi niya, hindi ako karapat dapat na magkalag or magtali ng sintas ng kanyang sandalyas. Alam naman natin ng mga panahon na yon, kapag ang isang tao ay dakila, makapangyarihan, kinikilala, ang mga tagapagkalag at mga tagapagtali ng sintas ng kanilang sandalyas ay trabaho ito ng mga alila o alipin. Mabababang uri ng tao sa lipunan kung ituring. Pero dito sa ating pagbasa, hindi ikinukumpara ni John the Baptist na siya'y katulad nung gumagawa ng pagkalag at pagtali ng sintas ng sandalyas. Kundi ang sinasabi niya, hindi ako karapat dapat. Parang sinasabi niya na wala siyang kwenta, wala siyang halaga. Mas mababa pa siya doon sa mga tagapagkalag ng tali ng sandalyas o tagapagtali ng sintas ng sandalyas. Parang sinasabi niya na wala siyang kwenta. Sa kabila ng lahat ng mata at pagkilala ng tao ay nasa kanya, inalis niya yon at ito'y inililipat niya sa karapat-dapat na tumanggap ng parangal, pagkilala, pagsamba, di ba? Pagpaparangal, paggoglory. Kanino? Walang iba kundi sa ating Panginoong Hesukristo. Sabi niya, ako'y nagbabautismo sa tubig, ngunit nasa inyong kalagitnaan ang isang hindi ninyo nakikilala, dumarating siyang kasunod ko, subalit hindi man lamang ako karapat dapat na magkalag ng tali ng kanyang sandalya. So ipinapakilala niya sino? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Naikwento ko na po yung nakaraan, doon sa nakaraang gospel, na ngayong Kapaskuhan, itong Adbyentong ito, itong pagdating na ginugunita natin, actually, nabasa ko rin at napakinggan ko rin na ang pagdating ng ating Panginoon ay tatlo yung pamamaraan ng kanyang pagdating. Ang kanyang unang pagdating ay yung kanyang pagsilang dito sa ating mundo, sa ating daigdig. Yan yung tinatawag sa Katisismong Katoliko ng unang pagdating ng ating Panginoong Hesus. At ang ikalawang pagdating ng ating Panginoong Hesus ay sinasabing dumating siya sa ating mga buhay. Kaya nga dapat nating ihanda ang ating mga sarili na dumating siya sa ating buhay. Paano siya darating sa ating buhay kung hindi tama at hindi tuwid, hindi malinis yung daraanan ng Panginoon para makapasok sa ating buhay? So ano ang unang pagdating ng Panginoon? Ang kanyang pagsilang sa mundong ito, sa daigdig. Ang ikalawang pagdating ng ating Panginoon ay ang pagdating sa ating mga buhay kung atin siyang tatanggapin. Kaya tama yung sabi ni John, tuwirin ninyo ang mga landas na daraanan ng Panginoon papasok sa ating mga buhay. At ang ikatlong pagdating na sinasabi ay yung kanyang muling pagbabalik, na ang tawag natin dyan ay final coming. Ang tawag ng iba nating mga kapatid sa born again, sa mga Protestant, sa mga ibang Christian religion ay second coming. Pero tayo, hindi natin ginagamit yung second coming. Ang tawag natin dyan ay final coming. So ito yung ikatlong pagdating na tinutukoy. Pagbabalik ng ating Panginoong Hesus sa daigdig na ito, na ito yung ating hinihintay, na ito yung ating inaasahan. So ano po yung ikatlo? Magpapakilala. Ano ang atin pong reflection, pamagat? Ang tinig sa ilang. Sino ba siya? Si John the Baptist na mauuna na ipinadala ng Diyos, mauunang ipapadala ng Diyos bago dumating ang Panginoon. At ikalawa ay magpapatotoo siya, hindi siya yung ilaw, hindi siya yung Kristo, hindi siya yung Savior, kundi siya yung magpapatotoo patungkol doon sa Kristo at sa ilaw, walang iba kundi ang ating Panginoon. At ikatlo, ang siyang magpapakilala sa ating Panginoong Hesu Kristo na sa kabila ng lahat ng yon, hindi niya kinuha yung kanyang glory, kundi ipinakilala niya yung karapat-dapat na tumanggap ng lahat ng parangal, pagkilala at pagsamba. Maraming maraming salamat po, at kung kayo po ay napagpala ng atin pong pinagnilayan, huwag niyo naman kakalimutan na mag-like and share niyo na rin ang video ito sa mga taong inaakala ninyo makakatulong sa kanila. At kapag sila'y napagpala, syempre pagpapalain din kayo sapagkat kayo ay nagbahagi.
Huwag nyo rin kalimutang kalimbangin yung bell icon dyan. Piliin nyo yung all para anytime na meron po akong bagong upload na video ay manonotify po kayo. Ang akin lamang pong palaging tanging masasabi sa inyo, hayaan po natin na ang Diyos ang palagi ang maging Diyos ng ating mga buhay. Bye-bye and I love you with the love of the Lord.
Hinandog mo.
I've got some burst banana.
Maraming salamat sa inyong panunood at kung kayo naman ay napagpala, huwag niyong kalimutan na mag-like and share, mag-subscribe na din at kalimbangin ang bell icon na inyong makikita sa ibaba ng video upang kayo palaging updated sa aking mga video kapag ako ay may bagong upload. Maraming salamat! God bless and I love you with the love of the Lord.
Just one from Johnny in case he passes by this way.
Bye-bye!
And can you pass this on to Minnie so she knows where we're at? And you better send me your address so that I can send your letters.